Nagnakaw ako ng milyon-milyong dolyar mula sa mga bangko upang ibigay sa mga mahihirap na batang Palestinian na naging resulta ng aking kamatayan. Ako si Hamza Bendelladj at ito ang aking version ng kwento ni Robin Hood. Ako ay isang matalinong IT student sa Algeria. Bata pa lang ay nahumaling na ako sa teknolohiya. Pinag-aralan ko lahat patungkol sa computer at internet. 20 years old ako noon nang sumabak ako sa hack. Sa buong buhay ko ay nagkaroon ako ng malalim na empatiya para sa mga kapuspalad na katulad ko, lalo na sa mga bata mula sa Palestine. Marami sa kanila ang walang makain, walang hanap buhay at dumidepende na lang sa basura upang magkalaman ang tiyan. Kaya nagpasya akong gamitin ang aking hack skills para tulungan sila. Noong 2017, nahack ko ang 217 bangko sa Amerika. Nakuha ko ang mahigit 4 na bilyong dolyar. Hindi ako nagdalawang isip at agad akong nagpasya na ibigay ang lahat ng pera sa mga kawanggawa sa Palestine. Sa kabila ng aking pagtatago ay nahuli din ako ng mga autoridad. Binigyan ako ng hukom ng hatol na kamatayan dahil maraming negosyo sa mundo ang naapektuhan at nalugi. Bago ako ibitin at harapin ang aking ay sinabi ko ang mga katagang, walang kwenta ang pera at kapangyarihan kung hindi gagamitin para bumuo ng mas maayos, maginhawa at maunlad na komunidad dito sa mundo. Pagkatapos kong banggitin ito, sa harap ng media, sa harap ng libo-libong taong nanunood, ay nakangiti akong naglakad patungo sa site. Masaya ako dahil alam kong nakapagligtas ako ng mga batang nagugutom at nakatulong sa mga taong naghihirap sa Palestine. Di nagtagal, naging social media sensation ako, na may milyon-milyong taong humanga at pumuri sa aking nagawa. Hindi man naging masaya ang ending ng istorya ko at alam kong hindi din maganda ang nagawa ko, pero sa puso ko ay masaya ako dahil nakatulong ako sa kapwa ko. Marami ang nagsasabi na hindi makatarungan ang naging hatol sa akin. Kayo, ano ang inyong opinyon sa hatol ko?